Ayan guys, luto tayo ano, carbonara. Ham ang hinalo ko guys. Isunod natin ibap. Ayan, ilagay natin ang ibap. Ayan, tapos isunod natin ang Nestle cream. Isunod natin ang Nestle cream guys. O, diba? Para yummy ang ating carbonara. Ayan nga guys, nilagay ko na yung pasta. O, diba? Oo, sige. Yan, antayin natin ano lang yan. Maglapot yung mahalo natin lahat sa pasta, o diba? Yummy. Tapos lagyan natin ng topping sa taas ng Eden cheese. Yan. Nag-request yung Junakis na ano, gawa ng carbonara. Yan, patuyuin lang natin yung tubig guys bago natin alisin dito. Diba? May carbonara na tayo ngayong Pasko. Kain po.
Go.
Ito na guys, ating carbonara. Wow! Lagyan natin ng ano, cheese. Yung pangpalasa ng ano, bayan, cheese. Yan, lahat to guys, puro sponsor. Salamat sa sponsor natin. Ayan. Favorite ng Junakis ko ay cheese. Tapos may ham ako dito na ano guys, oh. Iprito lang yan. I-toppings natin, oh, diba? Ayan, creamy carbonara. Let's eat.
Parang di naman corned beef eh. Parang giniling.
Ah, ayan yung mga corned beef na mamahalin. <laughs>
Uy. So, ayun guys, ito na.
Ano guys? Ano guys? <laughs> Kain po tayo. Pahinging barbecue na. Ay, mayroon pa pala ako.
Dami-daming tinik na basura dito. Dito pa binidyo.
<laughs> Si Kiko, pag nabibidyo lagi, laging galit. <laughs> Kain, kain.
Kaon, kaon.
Paano mo nalaman yan, nak? Kaon.
Siyempre, katunog ng kaon.
Ayan, good morning. Thank you so much. Binabati ko ang lahat ng Merry Christmas and advance Happy New Year po sa ating lahat. Thank you, thank you sa mga nag-appreciate sa aking mga upload, guys, sa YouTube. Please, patuloy ang pag-like and follow, like and subscribe. Thank you din po sa mga nag-appreciate sa aking mga upload. Shout out ko lang po si Rex Lachi Ka-Vlog from Davao. Okay, thank you po, sir, sa napansin mo aking upload. Ayan. At kay Sir Oliver Ligardi. Ayan. Salamat sa pag-comment sa aking mga upload. Patuloy lang sa pag-comments, guys, pag-subscribe. Ayan. Mega shoutout po tayo sa inyo, guys, pag nag-comments kayo sa aking mga videos. Okay. Salamat po sa inyong lahat. Thank you so much. God bless po and Merry Christmas. Ito po ang aming tahanan. Ayan. Iikot ko kayo sa aking munting tahanan, guys. Ayan, ayan, ayan. Thank you tayo sa ano, sa 2023. Welcome natin ang 2024. Ayan, ito po. Thank you, thank you so much sa patuloy niyong pag-subscribe sa aking YouTube channel, Rona Velasquez. Okay? From my family to yours, Merry Christmas and Happy New Year. Thanks.